Wala akong nakikitang pagbabago tulad ng nagdaang mga madaling araw. Ang ginaw, katahimikan, dilim, iyon din ang bumubuo ng daigdig ng aking kamalayan. Maraming bagay ang dapat mailarawan, ngunit alam kong iisa lamang ang kahulugan ng mga iyon. Alam ko. Sa labasan, sumalubong sa akin ang bagong araw. Tumingin ako. Maliwanag ang langit. Langit? May gumugulo sa aking kalooban. Kalawakan. Iyan ang sabi ng aking guro sa ikaapat na baitang ng primarya. Iyan ay hindi langit kundi hangganan lamang ng pananaw ng tao. Ang langit ay nasa tao, hindi nakikita, hindi nahihipo, hindi naaabot. Naabot na kaya ni nanay ang langit? Ano pang hinihintay mo, Celso?
Ipinahid ko sa mukha ang suot kong sando. Humakbang, pagkatapos maya-maya tumakbo na ako ng matulin.
Nasa dalampasigan ang mamimili ng isdang dala ng mga bangkang galing sa laot. Masasaya silang nagkukwentuhan habang hinihintay ang mga mangingisda. Sumalampak ako sa buhangin, malapit sa kinaupuan ng dalawang lalaking may katandaan na. Sa laot ako nakatingin at pinagmasdan ang galaw ng mga alon na pandagdag sa kagandahan ng kalikasan.
Padayon na nako.
Napalingon ako nang makarinig ng tugtog ng gitara mula sa di kalayuang bahay pawid. At sabay kong narinig ang malungkot na awiting nagsasaad ng kasawian sa pag-ibig. At muli na namang naantig ang aking damdamin. Habang pinakikinggan ko ang malungkot na kundimang umalingawngaw, naulinigan ko ang mahinang pag-usap ng dalawang lalaki sa tabi ko.
Riyan naman siya.
Talagang pambihira ang kanyang pagmamahal. Naniniwala akong nagpapatuloy ang kanyang pangarap habang di pa namamatay ang babae sa kanyang buhay. Hindi nawawala ang kanyang pag-asa kung kailan matutupad ang kanyang pangarap. Diyos lamang ang nakakaalam. Dinig na dinig ko ang mga kataga habang nagpapatuloy ang malungkot na kundimang naging bahagi na ng aking buhay. Tumayo ako at ibinaling ang paningin sa bahay pawid sa lalim ng kaniyugan. Patuloy ang awitin. Humakbang ako ngunit biglang napatigil sa harap ng dalawang lalaking may katandaan na. Naalala ko ang sabi ni tatay, bawal pumunta sa bahay pawid na iyon. Mahigpit ang utos ni tatay, nagbabanta ng parusa. Lumingon ako sa laot, nasa malayo ang mga bangka ng mga mangingisda. Bumaling ako sa pinanggalingan ng awit na ngayon gumaganda sa aking pandinig. At para akong hinihila. Nakalimutan ko ang pinagbabawal ni tatay. Mabilis ang aking paglalakad at sa ilang saglit, kaharap ko na ang taong nagigitara at umaawit. May luha sa kanyang mga mata. Ano pang hinihintay mo, Celso?
Ipinahid ko sa mukha ang suot kong sando. Humakbang, pagkatapos maya-maya tumakbo na ako ng matulin.
Nasa dalampasigan ang mamimili ng isdang dala ng mga bangkang galing sa laot. Masasaya silang nagkukwentuhan habang hinihintay ang mga mangingisda. Sumalampak ako sa buhangin, malapit sa kinaupuan ng dalawang lalaki, may katandaan na. Sa laot ako nakatingin at pinagmasdan ang galaw ng mga alon na pandagdag sa kagandahan ng kalikasan.
Napalingon ako nang makarinig ng tugtog ng gitara mula sa di kalayuang bahay pawid. At sabay kong narinig ang malungkot na awiting nagsasaad ng kasawian sa pag-ibig. At muli na namang naantig ang aking damdamin habang pinakikinggan ko ang malungkot na kundimang umalingawngaw. Naulinigan ko ang mahinang pag-uusap ng dalawang lalaki sa tabi ko.
Ayan naman siya. Ayan naman siya.
Talagang pambihira ang kanyang pagmamahal. Naniniwala akong nagpapatuloy ang kanyang pangarap habang di pa namamatay ang babae sa kanyang buhay. Hindi nawawala ang kanyang pag-asa kung kailan matutupad ang kanyang pangarap. Diyos lamang ang nakakaalam. Dinig na dinig ko ang mga kataga habang nagpapatuloy ang malungkot na kundimang naging bahagi na ng aking buhay. Tumayo ako at ibinaling ang paningin sa bahay pawid, sa lilim ng kaniyugan. Patuloy ang awitin. Humakbang ako ngunit biglang napatigil sa harap ng dalawang lalaking may katandaan na. Naalala ko ang sabi ni tatay, bawal pumunta sa bahay pawid na iyon. Mahigpit ang utos ni tatay. Nagbabanta ng parusa.
Lapit rito, Celso.
Malakas ang sigaw ni tatay. Nanginginig akong lumapit at bigla akong sinampal.
Di ko gusto ang batang matigas ang ulo. Di lang sampal ang matitikman mo kapag umulit ka pa. Hala, kunin mo ang isda at sumunod ka kaagad sa akin.
Habang naglalakad ako, ay sinalat ko ang pisnging nakatikim ng sampal. Talagang mahirap intindihin ang tatay. Wala namang dahilan upang iwasan ko ang taong nasa bahay pawid. Di naman dapat katakutan ang kanyang mukha at boses. Bakit kaya hinihigpitan ako ni tatay? Matapos akong mag-almusal, nandoon na naman si tatay sa sampay ng lambat. Nakatabako at nagtatagpi ng punit ng bahagi ng lambat. Alam ko nga abutin siya ng tanghali bago matapos ang kanyang gawain. Matapos makapananghali, siya ay matutulog. Pagkagising, maghahaponan, at di man ganap ang gabi, balik na naman sa dagat. Iyan ang buhay ni tatay at iyan ang bahagi ng aking buhay. Sa aking kinaupuan sa may bintana, nakita ko si nanay na nakaupo sa may hagdanan. Tahimik na nakatingin na naman sa sampayan ng lambat. Luhaan na naman ang kanyang mga mata at naalala ko ang pangyayaring nung itinapon ni nanay ang lambat. Lahat may itinatagong kahulugan. Naalala ko ang nangyari kanina sa dalampasigan. Naalala ko yung tao. Lumapit ako sa salamin sa dingding. Pinagmasdan ko ang aking sarili. Nakita ko sa aking isipan ang mukha ng tao. Unti-unting lumiwanag ang aking kamalayan. Biglang kumulo ang aking dugo habang iniisip ang nakasampay na lambat. Nagdilim ang aking paningin. Nadama kong hinihanap ko ng katarungan ang aking kalagayan. Nagpunta ako sa kusina. Hinanap ko ang itak ni nanay na pansibak ng kahoy. Bitbit ko ito at pinuntahan ang sampayan ng lambat. Pinagtataga ko ang lambat.
Wag, Celso!
Saway ni nanay na nanginginig ang boses.
Wag!
Tere.
Naiiba sa aking pandinig ang pagsigaw ni nanay. Pati si tatay na natigilan at nabigla sa aking ginawa ay hindi ko pinansin. Hinalibas ko ng itak ang lambat at saka ako tumigil nang ito'y magkagutay-gutay na at nagkalat sa aking paanan.
Ah, sabi.
Nag-aapoy ang mga mata ni tatay na humarap sa akin at sa unang pagkakataon ay hindi ko inalis ang aking tingin sa kanya. Nilabanan ko siya ng titigan. Di ako nagagalit kundi humihingi lamang ng pangunawa. Ngunit bigla akong napatimbuang na matamaan ng malakas na suntok at napahiga sa pira-pirasong wasak na lambat. Nahihilo ako. Parang hihimatayin. Umiikot ang aking paningin, parang may nakita kong anino, si tatay na sumusurot kay nanay. Ngunit Tomas, nagmamakaawa si nanay. Wala siyang kasalanan, maawa ka sa kanya.
Pumanhika, Isidra. Pumanhika habang ako'y makapagpipigil pa.
Dandahan akong bumangon at sumuray-suray na malapit kay tatay. Ngunit isang tadyak ang sumalubong sa akin. Napatihaya ako ngunit tinangka kong makatayo. Mabigat ang pakiramdam ko sa aking katawan at ako'y gumapang. Ngunit sinubunutan ako ni tatay at iginungod-ngod sa lupa ang aking mukha. Humihingal ako ngunit di ko nakuhang umiyak. Nasalat ko ang nagkahalong dugo at pawis sa aking pisngi. Di ko pansin ang mga gasgas sa dalawang siko. Sa labis na panghinay, umusad ako ng umusad hanggang sa nangangatog kong mga bisig ay yumapo sa mga binti ni tatay. Naramdaman ko ang panlalamig ng katawan at ako ay napahandusay sa kanyang paanan. Hindi ko na alam kung gaano katagal ang pagkawala ng aking malay. Naramdaman ko na lamang na may mainit na mga bisig na yumakap sa akin. Kinusot ko ang aking mga mata, sumalubong sa aking paningin ang maamong mukha ni tatay. Pagsisisi, pag-unawa, lahat ay kasalungat sa dati niyang gawa. Lalong humigpit ang kanyang pagyakap at kinabig ang aking mukha sa kanyang dibdib sa tapat ng kanyang puso. Matagal.